Makintab ka na naman, malinis ka na naman, mamaya puno ka na naman ng dumi. Puno ka na naman ng alikabok. O, di bantayan mo yan si Bojingjing, ah. Tapos mo pakintabin, eh. Mamaya, puro dumi na naman. Guys, si Yumi, oh, nasa labas. Ayun na, umikot-ikot na. Ayun na. Wala, mamaya wala na yan. Napatay na yan. Konti na lang ang gas mo, Bojingjing. Wala ka nang gas. Oli, bantay mo dyan si Bojingjing, Oli, ah. Ali. Ali. Sarap ng upo mo dyan, ah. Ha? Sarap ng upo ng Oli, ah. Ang sarap ng upo nun, ah. <laughs>